I love this Nanay's coffee. Cold coffee. Mga makulista, kumusta kayong lahat? Habang nagda-drive ako ngayon at galing kami sa dancing class ni Ate Sia. Ano kasi ngayon, araw ng Biyernes, time check 6:41 na ng hapon. So habang nagda-drive ako, kasi talagang sobrang busy talaga ako, nabasa ko kanina yung comment ni Andy. Nagtatanong siya about sa factory worker job dito sa Australia, kung madali lang daw bang makahanap ng trabaho. Actually, mga makulista, ang sagot dyan ay oo. Maraming trabaho dito na available as factory worker, lalo kung mayroon kang working rights or working visa. Ikaw ang magsasawa dito, mabubugbog ka ng overtime sa totoo lang. Nag-search ako sa seek.com.au. Mayroong more than 3,400 jobs na available as factory worker. Ang sahod ay mag-i-start ka sa $30 an hour pataas. Yung iba nakita ko $36 pa per hour. Napakalaki ng sahod, di ba, as factory worker. Tapos naman sa isang website kung saan ka pwedeng mag-apply, yung indeed.com.au, mayroon ding mga available na trabaho din. Marami din doon. Tapos sa LinkedIn, pwede rin din kayong mag-apply doon. May nakita ko more than 1,000 jobs available as factory worker dito sa Australia. So sagutin natin yung tanong ni Andy kung madali lang daw ba makahanap ng trabaho as factory worker. So sa dami ng jobs na available, libo-libo, talagang may shortage dito as factory worker dito sa Australia, Andy. Tapos kung mag-a-apply ka rin sa mga agency, actually kung halimbawa mag-resign ka today sa trabaho, tapos bukas mag-a-apply ka, on the spot, matatanggap ka kaagad kapag sa mga agency ka nag-apply. Yung iba kahit walang experience eh, madaling nakakahanap ng trabaho. Ang mahalaga dito ay masipag ka, tsaka you are willing to learn. Maraming overtime, lalo sa mga agency, ikaw ang magsasawa ng trabaho. Pero ang mostly hinahanap nila ay mayroong working rights o mayroong working visa dito sa Australia. Dahil nga bugbog ka ng overtime. Sobrang dami talaga, Andy, ng trabaho dito as factory worker. Kailan mo ba balak pumunta dito sa Australia, Andy, or nandito ka na ba sa Australia? Mag-comment ka down below para masagot pa natin yung mga katanungan mo. Tsaka sa mga subscriber ko, kung may mga specific question kayo about sa trabaho sa Australia, I will try my best na masagot ko lahat yung mga katanungan ninyo. At mag-comment down kayo below kung anong mga specific questions about sa trabaho dito sa Australia. Tsaka nga pala sa mga future vlog ko dito sa aking YouTube channel ay itatopic din natin yung about sa immigration dito sa Australia. Dahil may kaibigan ako na mayroong immigration company, si Kuya Lito. Nandito siya sa Australia. Marami din siyang branches sa Philippines. Actually, inano niya rin ako ng mag-branch out sa Zambales dahil taga Zambales ako. Para marami pa tayong mga matutulungan na mga kababayan natin. So mag-comment din kayo down below kung anong mga specific visa inquiries ang gusto nyong sagutin natin para kapag nakausap ko si Kuya Lito ay ma-review niya yung mga question. Hindi tayo magtatagal, masagot natin lahat yung mga katanungan ninyo. Halimbawa, kung anong pinakamadaling paraan para makapunta dito sa Australia, anong mga requirements. So, ayun, mag-comment kayo para ano ba tawag doon? Mag-comment kayo down below para i-collect ko lahat yung mga question ninyo, mapagsama-sama ko, and then isa-isahin nating sasagutin sa ating vlog. Magkwentuhan tayo. So hanggang dyan lang mga makulista, at muli maraming salamat kay Andy sa kanyang questions about sa factory worker dito sa Australia. So hanggang dyan lang. Bye for now.